Oh, good morning, good morning, good morning, good morning. I love you. Ara, <laughs> ara, ara. Mga tolls and friends, it's coffee time, oh. Pangalawang coffee time ko na ito eh. Second, pangalawang coffee time. It's coffee time. Ah. So sa ngayon, mga tolls and friends, nandito ako sa tabing dagat ng Boulevard Molo. Ara. Ang tawag ko dito is BBR. Boulevard Beach Resort. Ara, ara. So nandito ako ngayon, oh. Ang tinatawag nilang Esplanade. Oh, may Esplanade sila, oh, yung Boulevard, oh. Yan. Esplanade Boulevard Molo, oh. Yan. Simula dito, no? Hanggang doon yan. Yan, hanggang doon yan. Eh, dugtungan pa yan. Tapos dito, may peryahan, no? Ay, may peryahan. Kahapon pala, pista dito. Pista dito sa Boulevard Molo. Kasabay pala sila ng Dinagyang, no? It's coffee time, ara. Kaya nga lang hindi ako makapag-imbita, gawa ng wala naman kami kasing handa, no? Hindi kasi kami naghahanda pag pista. Siyempre, nang dahil sa aming relihiyon at saka kasama na yung sa bulsa. <laughs> Walang panggastos, no? Yan. Dito ako ngayon sa BBR, Boulevard Beach Resort. Oh, sa ngayon, mga tolls and friends, ang init ng araw, no? Tsaka mataas ng init ng araw at saka yung ano niya, mainit na. Pero nilalamig pa rin ako, no, gawa ng malakas ang hangin dito. Tapos ang ano, yung low tide dito, malawak, oh. Tingnan niyo, malawak ang low tide, oh. Yan. Low tide yan. Low tide. Yan, ganyan ang kalawak ang low tide dito, yung kumbaga tawag sa Ilonggo, hunasan. Yan. It's coffee time.
Ayan, nakikita nyo ba yung isla na yan sa likod ko? Yan ang Guimaras Island. Yan. Yan. Yan ang Guimaras. So, kaya pala kahapon, maraming tao dito, no? Kasi hindi lang pala Dinagyang, pista rin, no? So, sa ngayon, magpainit, pinapainitan ko yung likod ko sa araw, no? Maganda dito maglakad-lakad, no? Sa tabing dagat. Sa tabi ng BBR, Boulevard Beach Resort. And it's coffee time. So, lakad-lakad pa tayo. Yan, bababa tayo sa mga buhangin, no? Yan, bababa tayo dito sa boulevard na to. Sa esplanade na to. Pupunta tayo sa buhangin. Oh, yan. Ang ganda, oh. Napakalawak ng, anong tawag nito? Hunasan. Yan. Ayun yung kung makikita nyo, yung may simentado doon, no? Simento, di ba? Mahaba, yun, simento. Yan ay fishing port ng Iloilo, no? It's coffee time, <laughs> ara-ara. So, maglakad-lakad pa tayo dito. Yan. Yan, no? Napakaganda ng low tide. So, tatawid tayo doon, no? Tatawid tayo dito sa munting dagat. Yan, yung naano ng low tide, yung naiwan ng low tide, oh. Yan. Yan ang naiwan ng low tide. Maglalakad tayo, pupunta tayo doon sa dagat. Pupunta ako sa dagat, no? Yan. Maglakad-lakad tayo sa dagat. Yeah, oh, ara. Ayun, nandito na ako. Yan ang Boulevard Molo. Galing doon, yan. Boulevard Molo. Hanggang doon sa dulo. Tapos, yung doon naman sa dulo na yun, San Juan, no? San Juan Molo. Doon. Sa kabila nun, Kalumpang na yon. Yung dulong-dulo talaga, tapos tatawid ka sa kabila, yun, Kalumpang na, no? Hanggang sa Calaparan, hanggang sa Villa, yun. Tapos didiretso mo yun, Oton. Yan, lusot noon, Oton.
So, iwan ko muna yung tsinelas ko. Uubog ako sa dagat. Yan. Uubog ako sa dagat, no? Ayan, oh. Dagat. So, sa ngayon, wala na naliligo. Naliligo gawa. Oh, mayroon pa isa naliligo. Doon, mayroon pa naliligo. Oh, marami doon, oh. Marami sila naliligo. Oh, ang lamig ng ano, ng tubig. Oh, ang lamig ng tubig, sarap. Masarap ang kuha ng tubig dito, oh. Masarap, malamig. Yan. Malamig ang tubig. Yan. Napakalamig ng tubig. So, patuloy ako sa pagkakape, oh. It's coffee time! Ayan, wala na. Babasain ko yung paa ko, ah. Yan. Babasain ko ng dagat. Yan. Para iwas rayuma. Nahulog pa yung ano ko. Nahulog yung sunglass ko. Yung sunglass nahulog pa. Ayan. Buti na lang mababaw. Buti na lang mababaw lang, no? Mapdi. Mapdi, no? Mga tolls and friends. Kasi puro kinamutan yung paa ko, eh. Kaya pag binasa mo ng dagat, mapdi. So, tatakas na ako uli. Patuloy tayo sa pagkwentuhan, mga tolls and friends. Oh, may ano siya, oh, dawat, oh. Maliit lang. Yan. Mayroon maliit na kasag. Ay, ano kaya yan? Hindi ko alam yan, eh. Ano yan, eh, oh. Ano kaya yan? Ayan. Shout out to all irong-irong rollers. Napakaganda ng aking sweater, oh. Irong-irong yan. Hindi pa nalalabhan, nasuot ko na, no? <laughs> Mabuhay ang irong-irong rollers. Yan, shout out kay William.
William, regards ako sa mga pamilya mo, no? Kay Doc Doy. Shout out rin kay Doc Doy. Regards mo ako sa pamilya mo. Especially Mr. Wing Yamaguchi, yan. Regards sa pamilya mo, Mr. Wing. Siyempre, lahat-lahat ng Irong Rollers, Irong Irong Rollers members. Oh. Mabuhay kayong lahat. Hindi ko na maisa-isa kasi ang dami nyo, no? Yung iba kasi hindi ko pa alam yung pangalan man. So, basta member Irong-Irong lahat, mabuhay kayong lahat. Yan. So, patuloy tayo, patuloy ako dito paglalakad sa tabing dagat. Ayan. Maraming ano, no, yung shell na maliliit. Yun, pero hindi ko alam kung kinakain yan. Yan. Patuloy tayo sa paglalakad. So, it's time to go home na guro, no? Yan. Napakaluwak, napakalawang ng, napakaluwang ng low tide. Sa kabila, o, tingnan mo yan. Yan. Shout out din to all CCW Tigbauan Chapter, yan. Sa lahat ng CCW nationwide, buong Pilipinas, mabuhay kayo. CCW, yan. Ay, may plastic. Oh, yan, plastic. Kukunin ko yan. Plastic kasi mapagkapiraan yan eh. Oh. Ay, ayaw ko na. Hindi ko kukunin. Marumi. <laughs> Shout out to all Philippine Marines, batch 1982. Ara, ara. Sa lahat ng Philippine Marines, ha, batch 1982. At saka maraming salamat sa mga taong mabubuti sa akin, no. Yan. Maraming, maraming salamat sa inyo. Philippine Marines, batch 1982. Mabuhay kayong lahat, ara. Yan, shout out din to all PCGA 612, 612 Squadron point 2, no? Mabuhay kayong lahat, ara. Philippine Coast Guard Auxiliary. To all Iloilo content creator. To all content creator, Solid Ilonggo. Kasama na yung Bacolod, no? Mabuhay kayong lahat. Ayan. Patuloy lang tayo sa pagre-reels. At Walang susuko. Yan. Patuloy lang sa pagre-reels. Yan. Hanggang dito na lang aking video, no? Shout out nga pala, oh. Mga Monserrate family, oh. Yan. Shout out to all Monserrate family. Ayan, the wheels sila, oh. Bago-bagong wheels ni ano, mga kaibigan kong Monserrate, oh. Yan. Bagong-bago ang wheels nila, oh. Yan. To all Monserrate family here in Boulevard Molo, mabuhay kayo. Ayan. So, hanggang dito na lang aking video. Unti-unti na tayong pauwi, no? Hinihingal din ako ba? Kunting lakad lang, no? Hinihingal ako, no? Gawa ng may edad na tayo, eh.
Mani, ay, kanina ubos.
Toy! Kumusta ka na, Toy? Magi lang ko, Toy, ah. Magi lang ko, Toy, ah. Si Tutoy, ang sama ng tingin ni Tutoy sa akin, oh. Yan. So, pauwi na tayo, no? Makikiraan po. So, hanggang dito na lang aking video, no? Maraming salamat sa aking viewers. Paki-share, comment, and paki-like, comment, and share na lang, mga tolls and friends. Maraming salamat. I salute you all. God bless. Wow!